Ate, sobrang dami ko ng pending na mga trabaho kaya nga ito pinilit ko talaga mabawasan. Sa daming bayarin at gastusin, hindi na pwedeng patamad-tamad ka dyan. Kaya nga ito, kahit antok na ako mag-upload pa rin siya. Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. May mga parcel nga ako na two to three days left na lang, kaya nga ito kagabi, pinagawa ko na sa Papa J yung isa. Wala siyang choice ate kundi sumunod sa akin dahil ilang araw niya akong in-stress. Pero syempre, hindi lang naman yan siya mag-isa gagawa, tutulungan ko pa din. Dahil ate, aminin kahit nga iutos natin yung mga ibang gawain sa asawa natin, eh minsan talaga hindi nga tayo nasasatisfied sa mga gawa nila. Kaya nga ito, kahit gusto ko nang magpahinga, binantayan ko pa rin siya. Pero nung katagalan, pinabayaan ko na rin siya dahil nai-stress na naman ako sa kanya. Kaya nga ayan, nakailang akyat baba na ngayon sa upuan dahil hindi ko na talaga tinutulungan. Alam mo yun, para hindi na kayo magpang-abot o mag-away. Eh ako na nga yung nag-adjust at pumirmi na nga lang ako sa sulok. Isa pagawaing lalaki naman yan, kaya siguro naman kayang-kaya niya na yan. Oo nga pala, hindi ko nasabi sa inyo kung ano nga yung gagawin niya. Magkakabit lang naman siya ng C C T V. Balak ko talaga ipalagay sa garahe namin. Pero dahil two days left na nga lang siya, dito ko na lang muna pinalagay sa bahay. Pero ate, nung nakabit, parang ayaw ko na siyang ipaalis. Dahil ate, nakakatulong talaga siya sa trabaho ko. Minsan kasi nakakalimutan ko talagang mag-video. At alam niyo naman, di ba kapag may C C T V, wala talagang ligtas. Kaya naman siguro o-order na lang ako ng extra para nga doon sa garahe namin. Dahil ate, hindi lang magandang may C C T V sa bahay. Dahil syempre para rin sa safety namin. Mura lang din naman siya, kaya nga afford na afford naman. Anyways, ayan, kanina na nga itong video na to at nagbawas nga na naman ako ng mga parcel dahil meron na namang mga dumating. Kaya naman yung mga kailangan ko ang magawa ng video, ginawa ko na talaga. At lahat naman na dumadating sa aking mga parcel, puro gamit nga sa bahay. Kaya nga nakaka-excite din talagang magbukas. Kagaya na lang nitong binuksan ko kanina, organizer nga siya. At alam niyo ba, sobrang tagal ko na talagang gustong magkaroon ng ganito at buti na lang na-approve nga ako dyan. So ayan, hindi ko na kailangan bumili. Sa totoo lang kasi wala talaga akong lagayan ng mga toiletries namin sa C R. At madalas nasa ibabaw nga lang sila ng washing machine ko o kaya naman nasa sahig. Sabi ko nga kapag ka nakakomisyon ako ng maganda-ganda, bibili na talaga ako ng lagayan. Pero ate, sobrang bait ko siguro kaya nga ito hindi na ako pinabili. Dito ko nga talaga sana balak ilagay tong laundry detergent ko pero hindi nga siya nagkasya kaya nga dito na lang sa ibabaw. Halos konti lang din talaga yung nailagay ko dito dahil hindi pa nga ako nakakapamili. Minsan kasi dumadating pa rin kami sa punto na nagigipit kaya nga todo din talaga yung tipid namin. At buti na lang talaga meron nga akong ganitong trabaho kaya naman kahit papano nakakaraos nga kami sa araw-araw. O di ba kung sumuko ako, mas nga nga kami ng tuluyan. Alam niyo ba, story time lang, yung kalendaryo ko na yan, nilipat ko talaga yan at akala ko ten pa rin ngayon. Pero ate, pagtingin ko nga sa cellphone, September eleven na pala. Grabing katamaran naman sa paglilipat ng kalendaryo. Ayan, hindi mo na tuloy alam kung anong araw na ngayon. O siya, ayan, bago nga pala umuwi ang Papa J galing trabaho, bumili na nga rin siya ng uulamin namin. At fried chicken nga tong naisipan niya, kaya nga ito, ako na yung magluluto. Bali, pitong pirasong hita ng manok nga yung binili niya, tapos ayan, pinakuluan ko na nga Muna bago ko iprito para nga siguradong luto hanggang loob. Naubos na nga rin pala yung mineral water namin dito sa bahay kaya nga ayan magre-refill na rin ng Papa J. Nung makita ko nga kumukulo na yung manok, pinagtutusok ko nga rin pala ng tinidor para nga siguradong hanggang loob talaga luto. Dati kasi nung nagluluto nga kami ng ganyan, eh, hindi nga namin pinapakuluan, diretso prito lang kaya nga ayun. Madalas talaga hilaw pa yung loob. Ang hirap pa naman kumain pag gano'n, lulutuin mo siya ulit. So para hindi na nga umulit, minake sure ko talaga naluto siya. Hindi na nga ako nakapag-video after nyan, pero dahil meron na nga tayong C C T V, ayan, nakuhaan naman kahit papano. Ang Papa J na nga rin pala ang nagtapos ng niluluto ko dahil nagsimula na nga rin ako nag-edit nitong pang mini vlog ko. Ate, sa totoo lang, antok na talaga ako pero pinipilit ko ang to pa rin yung pangako ko sa inyo na araw-araw na nga ako mag-a-upload.